Hello, madlang people! So, kami ay pupunta ngayon sa Dalma Mall. Let's go! So, ayun guys, nandito na kami sa overpass ngayon. Nag-voice uh, record na lang ako kasi ang sobrang ingay dyan banda sa overpass na yan. Ang ganda-ganda, oh, 'di ba? Ito ay bandang malapit sa Al Wahda Mall, oh, Abu Dhabi. Mm, salita ko ng salita dyan yun pala eh. Sobrang. Tayo pupunta sa Musaffah Dalma Mall. Ah, magkakarga muna tayo ng card kasi tayo ay mayaman, magbabas lang tayo. So, please, ayun daw. Balance negative. <laughs> Di ba? So, ayun siya. Hmm, pasok nyo lang dun yung pera nyo. Ayan, nag-process na siya. Hmm.
No?
Ayan, mayaman kasi kami, kaya kami magbabas. <laughs> Oh, so may eight, may utang pala ako. Guys, nandito kami sa bus terminal. Ayan. Wala pa yung sakyan namin. Number one oh one. one oh one point nine. Guys, ang sadya talaga namin sa Dalma Mall is titignan daw yung ex nito. <laughs> So, sige, paki, uh, pakiramdaman ko nga yung puso mo. Ano, ano nangyayari na sa puso mo? Ah, ano, ah, pakiramdaman mo, uh, Doctor Nika. Anong nangyayari na sa puso niyan? Oh.
Dali pa, pakinggan natin.
Nagtibok-tibok na ba? Ah, ayaw niya.
Hindi na, hindi na normal yung tibok nito.
Oh, kasi yung uh, sa Falls, sa uh, Falls Island, grabe, tug, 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 gano'n na yung puso niya.
What?
Dalawa daw yung puso niya, guys, kaya dadala, dalawa rin yung mamahalin niya. So, check out natin mamaya kung anong mangyari doon sa Dalma Mall.
Oh my god.
Okay? So, guys, uh, nakasakay kami, nakasakay na kami dito sa bus. Ano? <laughs> Vlog nga, oh, ayan oh, excited na siya, oh. Kabog, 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 kabog na. <laughs> Guys, nandito na kami sa Dalma Mall.
Hello, Bes. Bes.
Ito, ko, kung ikaw ay titibok, tibok, titibok, tibok.
Di ko kaya. Di ko kaya.
So, we are here at Dalma Mall. Ayan. Ah, sa Lolo pa yon. L U L U, yung ex niya. Doon namin siya tignan. Mm, so, before anything else, dahil mayaman kami, nagbus kami, kaya ing-ihi na kami.
Pang lalaki na dati na pang babae na eh.
So, ayan, di namin mahanap yung C R. <laughs> Mayaman kasi kami, kaya kami nagbus, guys. Ayan siya, guys. So, yung puso niya daw niya, tibok-tibok na daw, hindi na mapigilan kung anong tibok-tibok yun na baka blug, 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 blug. Kasi siguro ti kitab na na, di puso na na eh. Awa na, no, lamukan pa yan na eh. Oh. Lamigin na rin siya, lamigin. Guys, so, oh.
Ah? Ano, ano? Oh, ano? Sige, magtanong daw siya, guys. So, ayun guys, nagutom ang mga person. So, nagpombo, di ba? Makin mo yan. One day million. Diet daw yan, guys, ha? Diet. Ayan, nagsasarap sa Kabayan Restaurant to. Dito sa Dalma Mall. Ayan nila combo. Tag twenty yung chicken combo nila, guys. Di ba? Ano, kumakalam na sikmura mo?
Oo.
<laughs>
Kasi, buti hindi ko makita yung ex ko pa. Kung nakita ko na, gutom na gutom talaga.
Kitab-kitabon di puso nan. <laughs> Isa ajan ne, uh, napanjayan, kitab-kitabon.
Nagbayad eh.
Kitab-kitab di puso nan, guys. Ano, happy ka? Happy ka sa nangyari?
Kala ko picture na naman.
Sa pagkikita nyo ng inyong ex? Ano? What you, ano, ano?
Yeah, I'm happy. I'm happy now. Friends with benefits.
Oh! Friends with benefits. Ay, yun lang ang masaya. <laughs> Masaya.
Yun, yun ang number one.
Yun ang number one daw. Oh, yun lang guys.
Yun ang gaya nyo.
Thanks for watching.